So ang mission natin ngayon mga ka-farmers, ma-trace natin kung kaninong dumi yan. So ngayong hapon mga ka-farmers, meron tayong napansin na hindi normal na dumi ng biik natin. Although hindi pa naman siya ganun kabasa, pero dapat ma-prevent na natin yan. So definitely nag-overfeeding tayo mga ka-farmers. So ang mission natin ngayon mga ka-farmers, ma-trace natin kung kaninong dumi yan. So nagtadtad tayo ng puso ng saging mga ka-farmers. Gawa ng may nakita tayong dumi na hindi normal. So binigyan natin ng puso ng saging, gawa ng mapakla yung puso ng saging. So baka sakaling maagapan natin kaagad sa ganyang paraan at maiwasan natin yung pagturok ng antibiotic. Hanggat maiwasan natin na magturok ng antibiotic, iwasan natin mga ka-farmers. Pero kung sa tingin natin na malala talaga at kinakailangan natin magturok, meron naman tayong nakahanda dyan. So, kasi napansin ko kanina mga ka-farmers, merong isa dito, ito, yung ano na yan, yung may kabang na yan. Yan, basa yung dumi niya, hindi siya normal. Although hindi pa naman malala, pero pag hindi natin maagapan yan, mas mahirap gamutin yan. So ito lang yung ginagawa ko mga ka-farmers pag yung medyo basa yung dumi nila, pinapakain ko ng puso ng saging. Although normal pa naman siya, kumakain naman siya ng normal. The good thing is kumain siya nung ano, ayun o, mga kasama niya kumakain din naman ng puso ng saging. So sana maagapan mga ka-farmers. Ito lang yung kinatatakutan ko mga farmers, yung maliit natin. Pag yun ang mabasa yung dumi, kasi ang liit niyan. Although alam na natin yung mga precautions niyan, pero hindi natin masabi kasi yung panahon.
Kaya dapat lagi tayong ready. Kaya lagi akong may gamot dyan na nakahanda mga ka-farmers, lalo pag ganitong meron tayong mga biik. So lagi tayong nag-stock ng gamot. Ang importante nakita na natin kung sino yung ano, nahanap natin kung sino yung may basa na dumi. So definitely nag-overfeeding tayo mga ka-farmers. Gawa ng kagaya niya, no, hindi nila naubos yung pagkain. So ibig sabihin sumobra na yan. Or baka nanibago sila sa feeds. Kasi itong feeds na ginamit natin, bagong bukas to. Yung nakaraan kasi ang binibili natin ay yung kilo-kilo. Eh ngayon bumili tayo ng isang sako. Mula kasi nung nagbukas tayo ng isang sako mga ka-farmers, parang nagbago yung ano, kain nila. So titingnan natin mga ka-farmers kung ano yung maging resulta nito sa pagpapakain natin ng puso ng saging. So okay mga ka-farmers, at mag-asikaso pa tayo itong pausok natin. Panatilihin natin hanggat maaari magpausok tayo para maiwasan natin yung mga lamok.